Hello! Hello! Daddy. Ayan. Oh, di ba? Crap. Ayan, oh. Yan ang alaga ko na native na manok. Tingnan mo. Inupakan niya ng ano, oh. Ayan, oh. Malupit yan, eh. Tingnan mo yung ano niya, oh. Yung parong niya. Natanggal na yung balat, oh. Yan naman yan siya. Krating! Dali, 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 dali. Halika dito, dali. Halika. Yan. Nag-itlog siya. Tatlo. Ah, hindi nabuo yung dalawa. Kaya isa lang yung nabuo. Halika dito. Yan. Dali, dali. May mag-inibi, ara tayo mo mama. Ah, dito. Ha? Yan yung salarin, oh. Asa na yun? Yun yung isang salarin. Yun yung salarin, oh. Inupakan niya yung ano, yung noo nito, oh. Di ba? Wawa naman. Oh, tingnan mo. Kawawa, oh. Oh, di ba? Wala nang balahibo. Kain lang kayo dyan. Nag-iisa na nga lang yung anak mo, alagaan mo. Ha? Kawawa naman. Hindi na tubuan yung balay, yung ano mo. Ay, kawawa naman. Inupakan tuloy siya. Ayan. Ayan. Tiyaga lang, ah. Alaga lang. Paisa-isa lang. Eh. Next time, madamihan mo na. Uh, native to siya, guys. Ito may mga ano to, eh, lahi to eh. Ayun, oh. Ayan, may mga lahi yun eh. Oh. Kakatapos lang maglinis. Ayan. Nakapasyal naman ako dito. Tingnan mo, hinahabol yan naman yun. Ah, lala. Hmm. Hmm? Surapukon. Ikaw talaga. Pati ako karon surapukon, ah. Saway ka. Wala kang sinasanto, ah. Oh. Ayos ka rin, ano. Maayos ka nga.
Umayos kayo ah. Umayos kayo ah. Pinagluloko niyo ako. Oo na, ang daming sat-sat. Hello, baby. Ayan. Ito ayaw rin ito magpahawak eh. Krut. Krut. O, di ba? Baby ito eh. O, di ba? Hindi mo kaya. Ako lang to ka. Hindi mo alam. Hindi mo kilala. Dito, sarap pukon ka dyan mamaya na matanda na yan, oh. Sala rin yan eh, oh. Ayun, sala rin pang isa yan. Ito, dali. Loko yun. Pinagtitripan. Ay, ka dito, dali. Ayan, kung wala tayong trabaho, dito na tayo sa bahay. Ayan, mag-alaga na lang tayo. Para kung may itlog man araw-araw, hindi maganda. Ay, asan ka na? Gala ka ng gala, ah. Pasok! Pasok! Gala ka ng gala, ah. Ano na? Pasok! Minsan na nga lang ako dito, gala ka pa ng gala, ah. Mais ka. Hmm. Magchismisan kayo dyan. Ha? Chismisan kayo dyan, oh. Hello! Paano naman kayo dyan? Ano nangyari dyan? Ah.